Ayan si Amiga dito sa may Dimasalang. Okay lang ba mag-park dito? Kahit iwan ko siya? Ito yung Dimasalang. Ito yung pinaka matagal na pan, ano to? Pan di bakery. Ano bang tawag doon? Pan, Panaderia. Ayan, Panaderia dito sa Pasig. Itong Dimasalang. Ayan, oh. Dito si Amiga. nineteen nineteen pa to. Ito kami ni Amiga at saka kasama namin si Jen. Ayan, bibili sila dito. Masarap dito yung mga braso de Mercedes at saka lahat ng tinapay. Kasi ginagamit daw dito yung talagang pugon, yung sinauno pang uh, pagluluto. Hindi, wala pang oven nun eh.
Ayan yung gusto mo, Braso de Mercedes.
Asan? Ayan, masarap daw itong uh, Braso de Mercedes. Tikman natin. Ito, napapanood ko to dito eh. Maraming nagbablog na ito. Yung Braso de Mercedes.
May sherbet kayo dito, ba?
Okay lang naman daw siya iwan, Jen.
Okay lang iwan eh.
Ah.
Sasama niya ako. Ay, sorry po, kuya.
Hindi, okay lang. Sige lang, sir. Wala bang huli dyan, sir? Baka kahit walang driver sa loob?
Sa Sabado, magpapata ka.
Dito sa may tapat lang ng kwan. Ayan, Miami Nuts. Dito kami ngayon ni Amiga sa Pasig. Tikman natin ang tinapay ng uh, Dimasalang. Tagal na daw itong panaderia na to eh. Tikman natin yung Braso de Mercedes. Sa yung ibang tinapay dito na uh, mga um, cupcake, chocolates.
May sherbet pala sila.
May ano? Sherbet?
Sherbet. Bumili din kami.
Nakaharang itong motor.
Ay, pasok ka na.
Parang pabidyo ko sa yung ng Baliwag.
Where's the island?
Tayo ng baliwag manok.
Ayan, oh, amiga, ano ba yung nabili mo? Ayan. Unang araw, baliwag manok at saka chicharon, baliwag. Ayan.
Ang dami yan.
Chicharon pala eh.
Yan si, yan si Mami, oh.
Oo, ano?
Ah,
At saka ito yung sikat sa Dimasalang, no?
ah,
Yung, ito Mami, yung sikat sa Dimasalang, itong Braso de Mercedes.
Braso de Mercedes.
ah. Di masalang ano laman yan?
Ano ba naman nun?
Tinapay.
Tinapay din yan, mami, kasi malambot na parang mamon.
Ito yung chicharon natin, no?
Tapos merong, tapos parang merong custard sa gitna.
Ay, oo, yung Dimasalang na.
Ito, meron tayong laman.
Mm, kasi, kasi lagi,
Parang katulad lang din ng cake kagabi. <laughs>
Bumili ako ng kwan. Dalawang may laman, dalawang uh, spicy.
ano nung nagpabili ako sa Dimasalang ng tinapay, dinala namin doon kila,
Tsaka buko.
Ah.
ano na yan.
Unang araw natin dito, amiga.
Yes.
Oo.
Ito pa lang talaga yung unang araw ng bakasyon namin. Kasi kahapon, day off lang namin yon. <laughs>
Ah, aakyat na sana ni Joe sa akin, sabi ko, pag pinagtulad ko pa yung likod ko.
Oo, inakyat ko na talaga sa'yo. Oo.
Naakyat lang niya, mami talaga.
Oo.
Ah.
Inakyat ko na sa'yo.
Naakyat na niya. Naalala ka niya, mami, kasi ano na, twelve o'clock na. Buti nahintay mo kami, mami.
O kasi kumain ako ng almusal, maraming busog ako.
Mm.
Yung ribs ang gusto ko, Joe, liempo ata ito binigay mo sa akin.
Ah, ribs. Ah, oo.
Oo, yung ribs.
Mamili tayo ribs. Lagay muna natin dito.
Oh.
Kasi kanin naman kakainin.
Hello, sarap ang ano, ng sinigang.
Ayan, sinigang, oh.
Wow!
Wow, sinigang.
Aba!
Ano?
Pasado kay Mami, Ate Jo.
Ang sarap.
Ano ka, Ate Jo, ah?
Talaga ne?
Oh.
Hindi reject.
Pasado, ah. Hindi ka reject.
Mm.
<laughs> Hindi reject.
Initin ko tong biko natin, no?
Ano pala?
Sinigang na ano yan?
Taba, taba yan.
Okay na yan, Jen. Huwag kahit huwag nang initin. Ano?
Sinigang na liempo.
Ito sigurong
Liempo na may ribs.
Liempo saka ribs.
adobo.
Ito gulay.
Para.
Tapos yung adobong baboy.
Yung adobo nandyan pa din.
Ayan.
Diba?
Puro baboy.
Ito, puro baboy. Bacon, tsaka hotdog. Puro baboy.
Ito lang, chicken. Mami, pili kitang ano, leg.
Ito lang na iba, chicken.
Puro baboy yan.
Ito, legs na chicken.
Mm-mm. Two ribs. Oh, ribs. Mm, yung buto-buto.
Oo, sabi mo ribs.
Mm. Oo.
Halika na dyan.
Sige, ate.
Ay, anong soup mo? May soup ka doon?
Ito, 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 meron ako ate.
Mm.
Mm-mm.
Ate Jo, umupo ka na din, oh. Dalawa.
Balik ka na.
Sige. Lahin mo yung isang upuan.
Taba. Puro taba yan ah.
Eh, gusto mo, yem, request mo, yempo.
Tinanggalan ko na nga yung taba eh.
Liempo.
Yempo
Maganda nga yan, te. Puro taba. Yun talaga gusto namin.
Tapos naglitawan yung ano, tinanggal ko yung
<laughs>
Oo.
pinaglitawan yung taba.
Hindi, hindi ito matutuwa, ate, kung puro laman to. Kaya ngayon, natutuwa siya kasi lumulutang yung taba. Nakikita niya.
Pinasaya mo ako, te.
Pinasaya mo si Guide.
Yun talaga gusto mo, kuya?
Oo.
Ganyan yung mga gusto niya. Eh, natutuwa din siya sa akin kasi hindi ako nakain ng ganito, no? Ang kinakain ko lang, inihaw tsaka prito na ganito.
Tapos napunta sa kanya.
Pero pag mga ganito sabaw, ayaw ko. Kaya tuwan-tuwa siya sa kasi binibigay ko sa kanya. Yung taba.
Adobo. Puro taba rin to.
Ito na ako kumuha niya.
Oo, sige, so, share na tayo dyan.
Ito, Tejo. Ang dami pa dito.
Ay, ubos yan.
Lahat ng taba, pasa, papasa ko dito.
Ano kami sasabihan mo, sinabi ko.
Ah, walang traffic, Ate Dory, kaya ang bilis namin.
Ah, buti naman dumaan kayo sa may palengke.
Hindi, hindi na kami pumunta ng palengke.
Hindi masarap.
Ah, sa, punta lang kami sa may Kapasigan, sa may Dimasalang. Tapos nag, ano na kami.
Sinalilang tinape, hindi masalang.
Ah, gusto ni Raul yan. Yung ano.
Bicho-bicho.
Tikman natin itong bicho-bicho.
Oh, bitcho-bitcho.
Bumili din kami si Guy,
Bicho-bicho.
Ay, retan, hindi palipit tayo, palipit yata rin.
gusto daw niya Braso de Mercedes. Palipit din, mami.
Same, mami.
Ah, palipit.
Same lang.
Ang tawag lang nila sa Dimasalang bicho-bicho.
Bitso-bitso. Ah, bitso-bitso.
Masarap ng Dimasalang. Mm, sa'yo na to.
Pilipit. Eh, ayoko nga.
Ayoko na eh.
Busog ako eh.
Tinikman ko lang sa'yo na to.
Eh, di wala ko.
Mm.
Busin mo yan.
Ah, sige.
<laughs>
Ay, yung ensaymada mo, mami.
Ah.
Ensaymada, mami. Ah, mami.
Oh, sige, sige na, eh, isama mo na ako.
Tapos kuya pianono. Tikman mo din. <laughs> Oh, cute naman ito, oh.
Pianono.
Oh, kuya, tikman mo na din.
Ano to?
<laughs> Pianono.
Pianono? Mm, tikman natin itong pianono.
Yan o, ano?
Ate Jo, tikman mo, oh.
Para siyang may ano, mami. Matamis sa gitna.
Ang pianono parang mamon lang din eh, no?
Ah.
O kasi pagka sobrang ang daming pagkain, pag kumain <laughs> ako, ay tanong ni, ano ni Jenny sa akin sa kanila, ayaw ko na kasi pag kumain na ako.
Pianono.
Ito, ay buo pala to? Ay, hindi.
Mm.
Ay, hiwa-hiwa pala siya sa loob.
Mm, ganun pala siya.
Mm, okay.
Ito, piano.
Ah, oo,
Kahit hindi mo maubos, balik mo siya sa ano.
Oo, kahit kumuha ka lang isa o dalawa.
Ate Jo, dessert.
Tikman natin, pianono. Mami, tikman natin.
Pianono, Ayaw.
Ayun po.
Hmm. Ano ito? Baka dito.
Pianono.
Marami dito.
Ah, madami pala pianono yan.
Hmm. Marami dito, ma. Oo. Hmm.
Pianono, tikman mo, Jo.
Mm.
Ay, pilipit daw, isa.
Ang dami
Mm, abot mo yung pilipit kay ate.
Pero pilipit.
Di ba busog ako pero nakakain pa rin ako.
<laughs> Yung inabot nga ni Gay, hindi ko maubos-ubos. Oh.
Ang laki ng pilipit.
Ang laki ng pilipit eh.
Ay, Matamis yan.
Mami.
Hindi.
Takot na takot si mami sa matamis.
Hindi matamis.
Hindi, tsaka wala siyang ngipin. Medyo makunat-kunat kasi. Hindi niya, hindi niya kaya.
Hindi
Wala akong
Anong lasa ng pianono?
Ano mas masarap kuya?
Mas masarap ang pianono kaysa dun sa pilipit.
Mm,
Mas gusto ko to.
Masarap yan.
Mm, masarap to. Kumbaga yung kagat ko sa pianono, yun na yun. Hindi naman.